Run.
Uh, say hello to my uh, million followers of F A I. Yay! Oh, sinurpresa ako mga kababayan ng ating uh, mga kaibigan dito. Uh, yan. The mother uh, who is uh, seventy-two years old, uh, na nagka-asthma, nagkaroon ng COVID. And then the, the, the daughter, yung sister niya na may COVID, all of them are uh, negative now. Tapos, uh, nagkaroon siya ng lipoma, nagulat siya yung on, on the part, uh, side of uh, her breast, ano? Yan. So, surprise ito, surprise attack, ah. Hindi tayo nakahanda, biglang pumunta sila dito just to say thanks for the power booster, and then uh, another <laughs> shot for the power booster. <laughs> Of course, he's a famous artist also in Indonesia. Uh, painter. Huh? Yeah, uh, specialty niya yung mga tiger at siya ang gumawa nito. Ayan, ginawa niya yan. Okay? So, nagka... At saka yung uh, anak niya is also uh, an artist. Yes. Okay? So, good morning sa inyong lahat. Andito sila ngayon. Ha? Matitikman nila muli ang uh, tindi ng booster natin. Ha? Super booster. Okay. Yes, I'm preparing now. <laughs> Because uh, nakita niyo mga kababayan, ha? Super. Kahapon mga komando ang aming uh, kuan, ang, am, ang aming binigyan. Komando.
Jadi langsung ketemu bayi itu.
Yung mga special forces ng army dito sa Indonesia. Ng ating super booster. Grabe.
Anak, anak.
Amazing, super amazing. Yeah. So, I'll prepare the before my doctor will come, uh, I will prepare the booster.
Pasien pertama.
Okay? Kung maubos na, oh, kukunti na lang. Almost gone.
Ayan. Kaya mga babayan, grabe ha. Grabe. Grabe ang tindi ng ating super booster. Shout out sa inyong lahat, okay? Uh, tapusin ko muna to. Thank you. Uh, yeah, hi to all. Ah, sabi nila, hi to all. Okay? <laughs> Please share this uh, good uh, uh, testimonials of the uh, of our friends na talagang nakatikim ng super booster. <laughs> Okay, bye-bye.